Guys, pag-usapan natin sparring ko.
June Mar Fajardo.
Dito ako sa P B A. Walang diet diet, french fries. Saka,
Beau Belga, three.
sabihin ko sa inyo kung scripted yung sparring namin. Scripted ba? Inalalayan ba ako ni S B? O scripted? Anyway, sa mga nagtatanong po, di pa scripted yun. Nagulat nga ako na bigla akong talagang sinuntok ko ng malalakas si Silver Voice. Bandang huli lang siya. Talagang sinabi niya, kala niya siguro, uh, nagte-training na ako.
Foul number twenty-eight, Beau Belga, his second foul.
Talaga, yan na, nako-technical na. Talaga, galit na galit si Beau Belga.
fifteen foul for Rain or Shine. Warning on Beau Belga for stepping on the call.
Anyway, wala ako ah.
Substitution, Andrew Gerardo for A J Nocum.
Hindi pa scripted yun. Pero ubusan talaga ako ng hangin.
fourteen on the shot clock.
Kasi boksingero talaga yun, sa mga hindi po nakakalam. Uh, twenty plus fight yun sa amateur.
Substitution, Keith Yabut for Beau Belga.
Ngayon lang siya naging daldalero. Dati boksingero siya, ngayon daldalero. Pero hindi po scripted yun.
Technical foul on Beau Belga for continuous complaining.
Wala na. <laughs>
Jerry Corpus will shoot the technical free throw.
Anyway, wala ko. Si galit na galit si Beau Belga na to doon. Wala na, talo. Matatalo Rain or Shine dito. Ganun hindi siya kapos. Anyway, promise ko na lang sa inyo.
fourteen to shoot.
Sa inyo guys, next sparring namin, mas improve stamina. I think yung skills ko okay na kaysa naman katulad dati, grabe. Ang pangit ko sumuntok. Ngayon medyo okay na. Um, nanggigil ako eh. Naubusan tuloy ako kagad ng hangin.
Jai Clarito.
Yun yung nangyari.
C J Perez.
Pero, after two months, mag-seryosohin natin stamina ba pawala tayo ng tiyan. And then, saka natin hamunin ulit. Pero hindi yung scripted. Promise. Mga, mga naghahamon naman sa akin, wag na.
Pushing foul number seventy-seven, C J Perez, his first. Second team foul for the Beermen.
Next time na lang pag may kondisyon na ako. Ngayon, papogi pa lang.
Two free throws, Gian Mamuyac.
Papogi lang yung boxing. Thank you guys. Hindi scripted yun lang. Ah, at saka na seryoso talaga si S B doon. Yeah guys.